Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agri - nihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ngayon pag-uusapan po natin yung tungkol sa cross-pollination. At sasagutan din po natin yung isang katanungan kung posible bang pumait yung pipino pag tinanim natin katabi ng ampalaya. Coming up! So, dito po tayo ngayon sa aming backyard garden. Ito po yung mga tanim naming ampalaya. May tanim din po kaming pipino dito. So ngayon sasagutan natin yung katanungan kung posible bang pumait yung bunga ng pipino pag tinanim natin katabi ng ampalaya. So yung sagot po dyan, hindi. Walang kinalaman po yung cross-pollination ng dalawang klase ng gulay na ito. Kung pag-uusapan po natin yung tungkol sa biology, ang pwede lang pong mag-cross-pollinate ay yung same species. So itong ampalaya ay ibang species din, itong pipino ay iba din. So hindi sila pwedeng mag-cross-pollinate. Ang pwede lang mag-pollinate ay yung same na species tulad ng ampalaya, yung Santa Rita tsaka yung Galaxy. So yun po yung pwedeng mag-cross-pollinate. Then ganun din sa pipino, yung iba't ibang klaseng variety ng pipino, sila lang yung pwedeng magkaroon ng cross-pollination. Same din po with animals, ang pwedeng magkaroon ng crossbreeding yung magkaparehas, aso sa aso, pusa sa pusa. So hindi pwede yung pusa tsaka aso. No? Kung sa aso, pwede yung Shih Tzu tsaka yung Japanese Spitz, Rottweiler tsaka Labrador. So pwedeng i-mix yung dalawang klaseng breed. So ito po yung mga iba't ibang dahilan kung bakit pumapait po yung pipino. Una, yung extreme temperature kapag ka sobrang init or minsan sobrang lamig. So nakakapekto po yan sa lasa ng pipino. Ganon din po sa inconsistent watering. So minsan sobra-sobra po yung tubig, minsan kulang naman. So hindi siya consistent. So nakakapekto pa rin siya sa lasa ng pipino. Tapos nutrient deficiency, kakulangan sa nutrisyon, kaya medyo mapait yung ating pipino. Kung gusto niyo pong matamis, bigyan niyo siya ng mataas sa potassium. So yung potassium, kung nag-organic po kayo, pwede kayo mag-apply ng fermented fruit juice para ma-improve po yung lasa ng inyong pipino. Pwede rin kayo mag-apply ng Epsom salt para mas tumamis pa yung bunga ng pipino. So, nabubuo po yung bunga ng mga gulay, ng mga prutas through pollination. So ito pong male flower, meron siyang pollen. Tapos mapupunta yan sa female flower. Yung female flower naman yung merong bunga. So tulad po nito. So kapag ka dumapo po yung insects, yung mga pollinator, yung mga bubuyog, bees, no, iba pang mga insekto dumapo dito sa male, makakuha sila ng pollen, tapos maililipat nila sa female, mabubuo po yung bunga. Then, maliban po sa mga insects, pwede rin yung hangin. So kapag ka nagkakaroon ng hangin, lumilipad po yung mga pollen na pupunta dun sa female na flowers. Then pwede rin yung manual, pinipitas po yung lalaking bulaklak tapos pinapahid dun sa babaeng bulaklak para mabuo yung bunga.
So ito na po yung ating wall garden nakaraan. So nagsisimula na po siyang magbunga ng sitaw, tapos nagbubulaklak na yung ating ampalaya. Nakaraan min-harvest na po ko na pipino. Tapos yung ating cherry tomato nagbubulaklak na rin. So halos magsasabay-sabayan sila ng kanilang pagbubunga. So okay lang na pagtabi natin, di naman nakakapekto sa lasa ng pipino. So dito naman yung aking mga hanging tomato. So far meron po akong dalawang klaseng variety ng kamatis. Meron akong cherry tomato, yung maliliit na matatamis. Tapos yung nabili kong kamatis sa palengke, in-slice ko, pinatubo. Ito na po sila. So dito po posibleng magkaroon ng cross-pollination kasi same species yung nakatanim na parehas na kamatis. Then magtatanim din po tayo ng heirloom tomato. May nagbigay po sa akin ng seedlings. Isasama natin siya dito sa ating collection, sa ating hanging vertical garden ng mga kamatis. Meron na tayong cherry tomato, yung ordinaryong kamatis, tsaka itong heirloom tomato. So pag nagbunga na sila, kukuha tayo ng mga bunga tapos itatanim natin, titignan natin yung resulta ng kanilang cross-pollination, kung kumusta yung laki ng bunga, pati yung lasa. So maliban po sa kamatis, yung pamilya po ng sili pwede rin mag-cross-pollinate. Yung siling haba, siling labuyo, bell pepper, pwede po yan mag-cross-pollinate. Kahit magkakatabi po yung ating siling haba, siling labuyo, yung bell pepper, hindi pa natin makikita yung resulta ng cross-pollination. So lalabas yan siya sa next generation kapag kumuha tayo ng pantanim galing po dun sa bunga, tapos tinanim natin, saka lang maglalabas yung resulta ng pagko-cross-pollinate. Posibleng umanghang po yung inyong bell pepper, yung siling haba umanghang din. Pwede yung itsura ng inyong siling haba mukhang bell pepper. So maghahalo-halo po yung iba't ibang characteristics ng mga sili na pinanggalingan niya dahil po nag-cross-pollinate yung kanyang mother plant. Kung may collection po kayo ng bell pepper tulad ng banana pepper tsaka jalapeno, mas maganda po itanim natin siya na magkalayo para hindi mag-cross-pollinate. Kasi pag kinuha natin yan ng bunga, then itinanim natin, posible yung inyong banana pepper umanghang dahil po dun sa jalapeno. Kasi yung jalapeno manghang, tapos yung banana pepper, yan naman po yung matamis na klase ng bell pepper. So ito po yung tanim kong ghost pepper. Ito po yung siling demonyo. So meron siyang 1 million Scoville heat unit. So Scoville po kasing ginagamit para ma-measure yung spiciness o yung anghang ng sili. So meron siyang 1 million. Yung pinakamanghang na klase ng sili ay yung Carolina Reaper. Meron siyang 2.2 million na Scoville. Pero For the past years, marami pong nagko-cross-pollinate ng iba't ibang klase ng sili. Nalagpasan na po nila yung Carolina Reaper. Meron silang nagawa na cross-pollinate na isang klase ng sili, yung Dragon's Breath Chili. Mas mataas po siya dun sa Carolina. Meron siyang 2.48 million na Scoville heat unit. So mas maanghang siya compared dun sa Carolina. Then meron din silang na cross-pollinate na isa pang sili, yung tinatawag nilang Pepper X. So yun naman po merong 3.18 million Scoville. So ganun siya kaanghang. Mas maanghang pa siya sa Carolina Reaper. So far yan po yung nako-cross-pollinate nila na breed nila na klase ng sili. Yung pinakamanghang ngayon, yung Pepper X. So ginagamit siya sa paggawa ng hot sauce. Merong isang company na nag-produce ng Pepper X. Tapos minamanufacture po nila yung hot sauce. Very saleable yung kanilang produkto. Actually, nung nilabas nila yon, 1,000 bottles, ubos agad nung pagka-release nila nung kanilang product. Ayan. So meron din akong collection ng 5 colors, yung aking ornamental chili. Ayan, tinabi ko rin siya dun sa aking ghost pepper. So baka mag-cross-pollinate sila. Baka mas umanghang pa itong aking ornamental chili. So nilagyan ko pala siya ng tali, tag, tsaka ng tape. Kasi nabali po ito. So pinagdikit ko siya. Hiniwaan ko yung stem, tapos pinagdikit ko. Tapos after few weeks, tatanggalin ko siya para dumikit yung kanyang stem kasi nabali itong branch na ito. Nalaglagan po ng bunga ng bayabas. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po natin sagutan isa-isa. Kung gusto niyo pa pong matuto ng iba pang mga farming tips, i-click niyo lang po yung mga videos na lalabas sa inyong screen. Maraming salamat po. Happy farming!